Puso ng saging, lagyan natin ng chicken sa loob. Hello mga kapatid, kumusta? Naway pagpalain tayo ng Panginoon ngayong araw na ito. Maaga na naman tayo gumising dahil nga may pasok pa ang ating mga anak. At ito, naisipan ko magluto ng saging, puso ng saging. At dito, hiwa-hiwain lang natin ito na maliliit hanggang mapino ito mga kapatid. Hindi ko muna siya diniretso sa food processor kasi kukunin ko pa yung mga dagta niya. Mao naman guni ato nakasanayan kani adto na maghiwa-hiwa uman anaan og tukod para mawala tong mga dagta-dagta. Ang makarelate ani no kanira jud taga bukid-bukid kay mao man jud ni ang kaniadto no mga pagkaon namo oy. Ug butangan nato og asin ug atong kumot-kumuton para mawala tong mga tubig-tubig. Para sa akin, ito ang paraan ng pagluto ko ng puso ng saging. At pagkatapos ko ng pigain at nilagay ko ito sa food processor at hindi ko masyado gipino. Alam mo ba kapatid, sa huling araw ay maging mahirap ang buhay natin. Pero sa panahon natin ngayon, hindi lahat nakaranas ng hirap ngayon kapatid. Alam mo ba kung bakit? At dyan pala mga kapatid, nilagyan ko ito ng garlic powder at naglagay din ako ng kalahati lang na beef cubes. At lagyan na rin natin ng paminta at saka asin. At paghalu-haluin lang natin ito at lagyan na rin natin ng harina. Sa panahon natin ngayon mga kapatid, ang iba hindi nakaranas ng hirap. Dahil yan sa pakikipag-isa nila sa ating Panginoong Hesus.
Kaya ko kapatid ah,
Noong hindi pa ako nananampalataya sa ating Panginoong Hesus, hirap na hirap talaga ang buhay namin. Palaging away.
Talaga.
At saka salat din sa pera, salat sa pagkain. Totoo talaga itong sinasabi ng Panginoon na sa huling araw maghirap ang tao wala kang kinikilalang Diyos.
kapag
At dyan kapatid, naghiwa-hiwa na ako ng laman ng chicken at ilagay natin sa loob ng ating puso ng saging. At ilagay natin sa breadcrumbs at ulit-ulitin lang natin ito hanggang matapos. At ito na ang lahat na nagawa ko kapatid. Oh, ang dami, di ba? At prituhin na natin ito sa mahinang apoy lang kasi yung chicken natin ay hindi luto.
Ito pala yung verse na sinabi ng Panginoon sa Second Timoteo three verse one and two.
Tandaan mo ito, magiging mahirap ang mga huling araw dahil magiging makasarili ang mga tao, sakim sa salapi, mayabang mapagmataas, mapag-insulto, masuwayin sa magulang, walang utang na loob at hindi makadiyos.
At ito na, luto na ito mga kapatid at i-plating na natin.
Para lang itong giniling na baboy kapatid na bola-bola. At dito hiniwa ko ito sa kalahati. Tingnan mo kapatid, oh, may chicken sa gitna at lagyan na rin natin ng ketchup at saka mayonnaise.
Lami na kayo ni ay sa una no, wala jud mi galuto ani sa bukid.
Og dire no, ato nang tilawan kung unsa ang lasa. Syempre lami jud siya igsuon na paborito pud nako ning puso ng saging as in. By the way mga igsoon, naa na jud ta sa last days karon kay kanang mga pamatasan na akong nabanggit diha ganina sa verse naa na na karon sa panahon nato. Tungod lang jud sa pagtuo nato diha kang Kristo, bag-uhon ta sa Dios atong hunahuna, atong kasingkasing. Ug kanang mga batasan ng ngilad mausab jud na. Basta kita na ay pagtahod, na ay kahadlok sa Dios, na ay pagsunod, mausab jud atong mga kinaiya ng ngilad kay tungod mahadlok man ta mo disobey diha sa Dios. So that's all mga kapatid. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo. Bye.